Oh, Ashley, eto si Rio, yung bago nating empleyado. Ikaw nang bahalang mag-guide sa kanya kung ano ang mga kailangan niyang gawin, ha? Sige sir, isang oras lang to. Magigets niya na lahat. Isang oras? <laughs> Kapag may customer, siguraduhin mong mabibigay mo kaagad yung mga kailangan nila. Siguraduhin mo din na tama yung isusukli mo sa customer kasi at the end of the day, magkakaroon ng cash count. Pag nagkulang yung cash na nandito sa drawer compared sa cash na nakarecord sa system, ikaw ang magbabayad ng kulang nun. Ah, ganun ba? Oo. Tsaka, pagdating sa mga paninda dito, kailangan mong mag-inventory count every week para malaman kung ano dapat ang mga i-replenish na na stocks. And then, panatilihin mo rin palaging malinis ang buong area at store na to. Yun lang naman. Ah, tsaka watch out din pala sa mga customer na posibleng magnakaw. Meron kasing mga ganun dito eh. Kunyari, bibili pero magnanakaw lang pala. Ah, sige, noted po. Nga pala, takot ka ba sa multo? Bakit? Meron kasing multo dito sa seven eleven store na to. Multo? Oo, pero nagpapakita lang yung multo kapag nag-iisa lang yung tao dito sa store. Tsaka kapag lapitin ng multo yung tao na yun. Bakit? Nagpakita na ba sa'yo yung multo nung mag-isa ka lang dito? Hindi pa. Kasi hindi naman ako lapitin ng multo eh. Pero yung dating empleyado na pinalitan mo, nagpakita na daw sa kanya. Yun ba yung dahilan kaya nag-resign siya? Hindi ah. Lumipat kasi sila ng tirahan ng family niya kaya naghanap na lang siya ng bagong trabaho malapit dun sa bago nilang nilipatang apartment. Grabe naman. Parang gusto ko na rin mag-resign kahit first day ko pa lang. Kasi takot ako sa multo eh. Ano ka ba? Huwag ka nang mag-alala. Never naman kitang iiwan ditong mag-isa eh. Tsaka, mabait naman daw yung multo. Once pa lang naman nagpakita sa dati kong katrabaho sa loob ng anim na buwan niyang pagtatrabaho dito. Huh, mabait? May mabait bang multo? Grabe, ang sama ng pakiramdam ko. Ano kaya ang temperature ko? Hala, ang taas, kaya para parang nilalagnat ako.
Hmm, bakit kaya wala pa rin si Ashley? Hello, Ashley? Hello, Rio. Nilalagnat ako. Pasensya ka na, hindi ako makakapasok ngayon. Ha? Paano na yan? Wala akong kasama dito. Mag-isa na lang ako dito buong gabi. Marami namang customer dyan palagi. Tsaka magpatugtog ka na lang ng malakas para di ka matakot. Ganun ba? Sige na nga. Magpahinga ka na ng mabuti para makapasok ka na bukas. Pasensya na, Rio ah. Sige, bye-bye. Hindi pala iiwan mag-isa ah. Kalokohan. Paano na ako mamayang gabi nito? Kuya, nagbebenta ba kayo ng brief dito? Naihian ko kasi yung salawal ko. Brief? Ah, wala. Doon ka sa mall maghanap. Walang brief dito. Okay, kuya. Salamat. Hay, nako. Mga bata talaga ngayon. Wow, chicks yun ah. Aba, tinalikuran pa ako. Sayang naman hindi ko makikita yung beauty niya. Ano kaya ang pangalan niya? Palagi kaya siyang pumupunta dito? Kuya, pa-order nga ng tatlong kariman. Ah, sige. Iinit ko lang to. Uy girls, magmi-meet na kami ng kachat ko bukas sa F B. Ano kayang itsura niya? Sana naman maputi siya o kaya macho man lang. Ay girl, wag kang papaloko sa mga ganyan. Kunyari, pogi sa profile pic tapos pagdating sa personal, hindi naman pala. Kasi meron ako nakachat dati na lalaki eh. Ang pogi niya sa profile pic niya, as in mukhang model, opang opa. Pero nung nag-meet kami, ang sarap upakan ng mukha. Mukhang palaka eh. Kaya simula noon, hindi na ako nakipagkita sa kanya ulit. Meron palang mga customer na tumatambay dito hanggang gabi ah. Halika na girls, alis na tayo. Maghahating gabi na pala.
Hay, dalawa na lang kami dito ng babaeng nakaupo dun. Sana hindi pa siya umalis. O kaya sana marami pang dumating na bagong customer. Teka, parang wala naman siyang in-order o binili mula kanina pa. Anong ginagawa niya dun? Ah, puntahan ko na siguro siya. Miss, okay ka lang? Wala ka namang in-order eh. Bakit kanina ka pa nandyan? Miss, sumagot ka naman oh. Miss? Ayaw mabuksan ang pinto! Ayaw mabuksan ang pinto! Ayaw mabuksan ang pinto! Hindi ako takot sa multo. Hindi ako natatakot sa multo. Hindi ako natatakot sa multo. Rio, kaya mong harapin yung multo. Rio, kaya mo to. Patayin mo siya.